Wireless na road bike mga guys, ang pinakayo sa akon. Alam nyo ba yung ginawa ko? Alimpyuan ko ang iya mga biring-biring, gikuskusan ko gid maayo para naman maguluslo ang iya nga mga kike. Oh. <laughs> Kay nahuslo, baw katinaw sa nga akon inubra. Lantawa balayo di puta. Hello mga morning sa inyo mga guys. Baw ngayong umaga may kinulong sa akon dito isang bike. Oh, hala, wireless mga guys, promise. Oo, puro may battery ang iya R D kag F D, oh, pati ang iya S T I. Oh. <laughs> So bali ang papalipiwan pala ni Idol sa akon mga guys, no, ang iya nga drivetrain, hub to balikod, bottom bracket, at syempre ang akon nga ugali kayuhon taman. Oh. <laughs> Ay, hindi na namaliwat ya, ayo di puta.
Gago!
So bali, isasabay pala natin mga guys, no, ang paglimpyo ang kanyang mga puli. At syempre no, matapos natin inuslo, ah, dito naman sinunod naman natin ang kanyang crankset, bottom bracket. Syempre mga guys, dahil nga ay press fit ito, gumamit tayo ng special tools para naman mahuhugot natin, este mahuhuslo pala, oh, kita nyo. Madalian lang yan mga guys ha, pero ang pagbalik, amo na buday-budlay. <laughs> Bisa mga muyo kapakalima, away gid pa, inahinayon mo gid kay basin maguba. Ay, purya guba. Ito na nga ni mga guys. So, balik obra na tayo. Balik mag-uslo na tayo dito ng mga prehab ni Idol kasi nga ah, para hindi na siya magdugay-dugay da. Basta. Tapos mga guys, ang iyang rotor disc pala ay center lock. So, kayo lang napansin, no? Ang center lock na tinatawag natin, dalawang klase yung puller dyan. Pwede pang tanggal ng bottom bracket, pwede rin pantanggal ng pinion. Oo, sa mga nakakabalo, ah, eh, kabalo lang kamo eh. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ito na nga ni mga guys, oh, para naman makumplito ang aton tawag bala nga paglimpyo. Siyempre, pipiswitan natin ang tubig-tubig nung magtinaw na, aray. Ito na, balik naman tayo dito sa problema ko nung una, ah, ang paglimpyo bala isa-isa. Oh. <laughs> Kabudlay talaga mga guys mo kung ganito yung inaubra mo. Ito yung pinakahasol sa tanan sa paglimpyo kasi nga pag magbabanlaw ka na kasi okay na, pero pag kipiswit mo ng hangin-hangin baka may mabilin-bilin yung mga kiki pa ate linte. Problema gid ayo di puta.
Wow!
At dahil ka natapos na tayo mga guys sa pagbanlaw na tubig-tubig, no? Bali magpipiswit na tayo dito ng hangin-hangin. So ito na lahat ng mga guys ng aking nalimpyuhan. Nagtitinaw na. So bali susunod natin, syempre, ang pagtakod sa papananlog na kulay asol o blue.
Sana all.
<laughs> So mga guys, no, ang aton magali mga guys nga mga fouls ay hindi natin masyado takda ng matiga na papadanlog kasi nga pag matiga ay maghihina yung huni niya, tapos magsasapnot pa. Ate, wait mo. Basta importante kabalo ka. Kung hindi ka kabalo, te, bala kada. Ay, ako lang niya kabalo ya. <laughs> Pabalo-balo ka gid. At dahil nga naka-X D drive tayo mga guys, no, may thread dyan sa ibabaw ng iyang prehab.
Gago!
So bali, lagyan muna natin ito ng papadanlog bago natin igulo ang iyang uh, pinyon.
At dahil nga natapos na natin mga guys, no, alikod na ito naman yung harapan. Tapos ibabalik na rin natin ang ating mga puli. Siyempre, baw ka namin gidya sa ako ni Nubra. Ah, wireless baw ang bibili ba bulbla ay ambot na lang gid ah, way tagal pa bakal ni. Sunod lang ako magdaog na ko sa luto. <laughs> Ang problema, way pa ko gali kataya yun di puta.
Hinangag.
At dahil nga pre-speed mga guys, no, ang iya nga bottom bracket. So gumamit naman tayo dito ng pampahugot. Katulad nung kanina, meron pantulak, meron din panghugot. Bawo sa mga baser ko dyan. Ah, akala nyo pupulpugin ko naman na. <laughs> So para perfect mga guys ang aton inubra, no, siyempre tatakod na ni Maninoy ninyo ang iya nga kadina, sabay kambya-kambya bawo ka namin sa tuning ya. So hanggang dito na lang tayo mga guys. Natapos yun man ang aton ubra nga paglimpyo sa Giant Propel ni Idol. Bawo ka namin nami. Idol gid ang kolor. Ay ambot na lang gid ah. Paalam.